Good morning guys! Check natin yung bata. Dito. Ayan siya. Ayan, gumagamit kami nito guys. Oh, yung kulambo. Mosquito in Bisaya. Kasi, pwede pwede may mga lamok kasi. Ayan, check natin to. Tanggalin na natin tong kulambo. Ay, hindi makita. <laughs> Tinanggal ko dun sa higaan niya. Ah, higaan niya kasi ano, napakaligalig. Tapos yung ano niya, kinukuha niya yan. Yung higaan niya. Tapos, tinatabon niya sa mukha niya. Tinatakip niya. Ayan. Hi, good morning. Good morning. Good morning, my love. Good morning. Hello. Hello. Hmm. Mag-change na tayo ng ating diaper. Ayan. Paubos na yung diaper mo. Magre-refill tayo later. Ayan. Paubos na yung diaper niya dito. Kaya mag-refill ako mamaya. Ayan. Ti na lang. Pinapaubos ko kasi yung luma bago ako magbago. Ngayon yung sinasabi ko guys, oh, pag nasa ano niya, ginaganyan niya. Natatakot ako kasi baka magpunta sa mukha niya, hindi siya makahinga. <laughs> Tabon. Ayan, for changing our diaper, ito lang ginagamit namin. Korean diaper. Hindi ko na nabanggitin yung brand kasi it's not sponsored. Ito, Clanfant na baby wipes. Ito, nilagay ko sa puwet niya kasi guys, ano to? Ah, ayan o, Pricky Heat na <clears throat> gel. So, pa, ano to siya? Ah, pamalit ng powder na powder. Yung pulpulbo ba, ganun. Gel to na powder. Hmm, yun siya. Spray lang siya. Ang ganda. Tsaka ang bango pati niya. Yan, one hundred milliliters na siya. Naka, ano ako nito eh, buy one take one. Hindi ko na share sa inyo dati yung nag-unbox ako. Yan, tapos ito, yung Tiny Buds na, ayan, diaper changing spray. Yan, yan yung ginagamit ko baby guys pag nagpapalit ako. Sa mga mommies dyan na share. Maganda yung splash nito kasi naubos na. Ito guys, ayan. Pwede pa kasi i-refill to kaya hindi ko tinatapon. Eh, mahal yung refill nito, nasa hundred plus. Kaya, may bukbuk pa. <laughs> Ayan. Nasa hundred plus, kaya ano tawag nito. Saka na pag-ipunan ko muna yun. Pero ang bago kasi nito, bibili ako ng refill nito. Ang bago nito, kahit wala kang ilagay, spray mo lang siya. Pwede sa mukha ni baby, sa mukha niya, pwede sa, sabi nito, mukha niya, pisngi niya, mukha, pisngi. Sa ano, sa diaper area, yan, kamay, pwede yan lahat-lahat.
Almusal tayo, guys. Good morning. Meron na kaming bibingka dito. Yan. Tapos binigay kagabi na <laughs> ito lang yung natira. Anto, butchi. Wala nga lang linga. So, yung pansit. Pansit niya na masarap. Niluto niya. Ano yan? Yan. Bibingka, kape. Yan. May ano yun kagabi eh. Ay, meron pa pala dito. Salad. Yan, hindi ko naubos kagabi kasi sobrang dami. Puno to eh. <laughs> Hindi ko kinaya. Yan, sarap yung pansit oh. Mm. Basta siya ang magluto ng pansit, masarap yan. Mm.
So, ayan guys, mag-open tayo ng parcel, may dumating and it's sponsored, but not for me, but for B B. Ayan. Mga pre-love lang to guys. Ayan. Mga cutie stuff and dresses and ternos ni baby. Ayan, binigay lang sa kanya dahil napagliitan na. Cute, merong mga headband, mga terno na something pambahay. Ayan. For O O T D niya, kahit dito lang sa house. Super cute. Ayan, mga terno-terno na top and panty. Ayan, tapos meron pang pangporma. May kasama siyang skirt, Balenciaga. Char. Pang O T D niya. Ayan. Pasuot natin sa kanya yan. One of these days, pang, pwede yan pang, ano, aurahan. Yan, mga turbans, headbands, ganyan. Cute lang. Tsaka meron pang slipper na kasya na, malapit na magkasya sa kanya kasi malaki, masyado, medyo yung paa niya. Ayan, ang cute. Baka ito yung pasuot ko sa bagong taon. Or di ko alam anong team namin kasi, ah, pag-iisipan ko pa.
Guys, good morning.
Ayan, yan na naman guys.
Ayan, so I just wanna say thank you and shout out, shout out to this friend of mine, Sisi Ko. Ayan, her in YouTube world. Ayan, she is my friend since twenty seventeen. Kami nagkakilala dito sa YouTube world. Then, naging friend ko siya, tuloy-tuloy. Then, nag-meet kami. She, uh, she's from Sing- Singapore, but Pilipina siya. Nag-work lang siya doon. Then, nag-meet kami ng twenty eighteen sa airport pag-uwi niya galing, uh, S G. So, nag-meet kami dito sa Pilipinas. Yan, then, um, napaka-humble na person ito. Grabe, hindi ko siya, hindi ko ma-express yung feeling ko. Um, she reached out me sa Instagram, uh, lately lang. And grabe, sobrang happy ng puso ko talaga na, alam mo yun, how many years and, uh, although nag-support pa rin naman ako sa kanya sa mga videos niya. Pero I didn't expect na for how many years,
For how many years na ang dami ng ganap, ang dami na nangyari sa akin. Ayan, sa mga, sa buhay-buhay namin. Hindi niya pa rin ako nakalimutan, guys. Yun yung ikinatuwa ng puso ko na uh, there's one people or maybe meron pa din na nakaalala sa akin. Ayan. Sobrang nakakatuwa lang. So, kung hindi pa pala kayo nakasupport sa kanya, support niyo siya, guys. Andito siya. Nandyan siya, lagay ko. Napaka-humble. Kung makilala niyo lang siya talaga ng lubusan. Napaka-humble talaga niya na person. Na, kaya tinuturing ko talaga siyang parang sister na talaga. Yung pangalan na sister, ganun. Kaya super humble niya sa akin. Yung hindi niya baga ako, kumbaga, hindi niya, ano ba tawag na ng term na yan? Basta wala siyang pag-alinlangan. Ganun talaga. Na, uh, she trusted me na bilang ako, ganyan. So, sa mga past years na naganap sa buhay ko, dumaan ako sa mga traumatized, ayan, ang bilis nila lapitan, as in talaga. Although, sobrang hiya talaga ako nun kasi, alam niyo yun, alam nila yan na, na humingi, lumapit ako sa kanila, humingi ako ng tulong kasi ganito, ganyan, na uh, pero ang dami na nangyari. So, hindi sila nag-hesitant na tumulong, ganun. So, thank you so much talaga. Ayan. Thank you sa mga sisi ko dito sa Y T na sobrang todo support talaga sa akin. Guys, hindi ko talaga kayo makakalimutan. Abot talaga langit ng pasasalamat ko dahil sa inyo, uh, naging matatag talaga ako sa lahat ng struggle ko na naranasan sa buhay. Kaya thank you so much, guys. Ayan. Uh, alam nila yan kung paano, kung gaano. Ayan. So, yun lang naman, guys. Gusto ko lang talaga siya i-flex kasi sobrang pasalamat ko sa kanya. So, yun naman. I wanna end this vlog kasi wala naman talagang <laughs> ganap sa Christmas. Uh, baka sa bagong taon, guys, ganun. Kasi yun lang talaga yung pinaghahanda namin, yung New Year's, New Year's Eve and New Year's Day. Yan. So, baka dun meron tayong mga ganap sa buhay. Ayan. So, stay tuned lang kayo. Nood-nood lang kayo dyan. Ayan na. So, thank you so guys so much for watching. And I hope to see you in my next video. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, click the notification bell button para mag-update kayo sa lahat ng aking future videos. Bye guys! See you in my next and God bless!